Sino putang ina na ito magkamada eh.
<laughs>
Siguraduhan, siguraduhan.
Ako dyan, dito ka.
Ha?
Ayan yung mga hindi kaabot.
Sabi ako. Hindi, takin nun, pito lang to eh.
<laughs>
Iaangat ko lahat yan.
Oh, ayan yung mga huling sandali ng kamada. Oh, ayan.
Oo, puro pa.
Oh, ayan, pataas.
Yeah.
Ah. Kailangan po kasi dyan, malakas ka magbabato para siguradong basic.
Kaya basic pala yung pagjajack ah.
Ayan oh.
Mahirap yung jack pala.
Oo, ah, kailangan yan tayong-tayo eh.
Kailangan pala, malakas ang braso.
Hmm. Hmm. Yan ang mga pampinale.
Kaya yung pinakamahirap. Yung puwet na yun.
Oo. Hmm. Yan ang mga pampinale sa pag kakamada.
Ano ba yun?
Kailangan talaga dyan eh patayo. Hmm. Hmm. Ayan, tatlo na lang. Tapos magtatali na tayo.
Alis na tayo.
Hmm. Sakto-sakto yung tasa mo, alas singko.
Sa alas singko. singko. Alas singko, nandun ka tayo? <laughs>
Alas singko na eh.
Kala ko alas singko, nandun tayo eh.
Magtatali pa tayo. Oh, ayan. Last bat.
Cesar, jackpot! Ay, demonyo ka, ayos ka.
Friday the thirteenth.
Hmm.
Swerte.
Hmm. Tapos tali na.
Tumutong ka rito.
Pwede na guys.
Sa, ta sa tama. Usap mo pa tayo.
Ayun.
Ha?
Usap pa tayo. Di abot eh. Taguro eh.
Oh, putang ina mo, tago na, polo.
<laughs>
Ganda na po eh.
Ganda. Talagang pwede pakasalan yung pit ng ating karga. Gilas ng kamador.
Kakakya po yan. Patata tatali na kami.
Tali.
Hindi, ayun nga pala.
Tali.
Papuntahin mo na yung motor.
Pare, yung binder.
Sa San Leonardo.
Guidean mo ho yung kotse. Baka hindi siya kakasya. Kasya yan.
Motor ni Rapon, si Rapon.
Di ba?
Kasya.
Hindi kasya?
Teka lang kamo, kung magtatali lang.
Tatali lang ako.
Tatali lang kayo.
Mamaya lang po, tatalian na saglit.
Pare, yung binder.
Yung binder. Nandiyan yung binder.
Kaya sa inyo.
Ayan oh.
Ando sa, ando na.
Eh.
Yeah. Tama.
Ayan, magtatali na po. At kailangan talian muna bago igalaw. Bagamat may dadaan. Ayan, eh, kailangan talian dahil baka tayo ay gumuho.
Hanggang atak, pinahirapan pa.
Eh, malaking
Buo yan.
Two, one,
Putang ina mo kayo.
wrong thing.
Kalagin mo muna.
Pa, yung motor, mami ah. Kailangan ko ng motor.
Dapat yan eh, pagka tinatanggal, niluluwagan. Napakat yan.
Tigas. Tigas.
Itabi mo. Dapat yun pag hinila mo, eh, di ba?
Ayaw ba? Tali naman dito ah.
Umipit eh. Umipit.
Ayun, lubid na lang eh.
Lubid na lang, lubid. Mamaya na maayos na. Para
Binder.
Ginagamit ba to?
Oo.
Ba't ayaw ma-release?
marilis eh. Dapat yan, marilis na yan.
So, hmm. Ayun na. Hilahin mo na tong isa. Yan. Hilahin mo na yan. Yan.
Stack up pa yata yung...
Lo.
Paikutin mo na lang.
Yeah! Firings ko.
Diyan sa ano, may maso dyan sa ilalim ng upuan.
Kaya lang, baso, baso nito yan.
Umipit. Hmm?
Wala na.
Ito.
Andyan, may maso dyan.
Dali niyo muna kaya sa maluwang-luwang para... Atras mo na lang kuya, kaya bagya. Kaya tatali ko lang.
Hindi, tatali lang ng konti ito.
Naghanap pa nga ng
Baka kasi kumuho. Ito lang, ito lang. Matalian lang to.
Diba?
Okay.
Bungan, talubungan. Kuya.
Ah, hindi, eh, hindi ubrang gumalaw at mm, obligadong talian muna ng konti ire.
Nag-down na ako ng ano.
Ang lima sa laki.
twenty-five lang. Nasa twelve ito. twelve, five, fifty-three lang, fifty-three lang naman yung
Ayos na.
Muli boy, mabibigat boy. Muli ito.
Oh, kabila.
Ha?
Okay, hilahin mo to, hilahin mo.
Eh, nabalik lang nabibili eh.
Yan, yan.
Dito, dito sa Oh.
fifty ko lang. Ha? Hindi, meron daw mga sixty kaya lang yung
Ah, ano siya, mabulong. Ora.
Nasa ilalim yung malalaki eh.
Iburikin natin.
Oh, pwede ko na igalaw. Ha? Galaw ko na. Ang hirap po ng kargahan talaga sa gilid ng irrigation. Kada may dadaan, eh, manggigilid ka. Ayan, eh, kotse na naman papasok. Hindi ba siya kasya? Hindi kasya!
Wala, sige pa.
Abante!
Oo, bate, para dito ko pagkakita yung kotse, para
Oh. Eh, kasya na. Kasya na yung kotse. Kasya na yung kotse. Kalapad na eh.
Uh, hinapon na po tayo. Ngayon ay uh, mag-aalas singko na. Nagsimula tayong kumarga kanina ay mag-aalas tres. Bali kasi dumating tayo rito kanina ay mag-aalas dos na. Doon pa lang tayo kumain ng tanghalian. Tapos nagkarga nga eh bago mag-alas tres ngayon. Ayan, mag-aalas singko na, minus diyes na lang. Bali, tapos naman na. Ang style na lang ay magtatali na lang sila. Ayan, may dadaan na namang isang truck na elf. Eh, nasa gilid na tayo ng irrigation. Oh. Hindi naman tayo ubrang gumilid ng gumilid. Baka tayo ay madisgrasya na. Ayan, oh, may truck na naman na dumaraan. Oh. Kasya naman eh. Oh, ayan, dapat. Kasya. Eh, diretso. Diretso ka dapat eh. Diretso lang. Ha?
Diretso lang gulong, diretso lang.
Oh.
Ayan o, diretso lang, diretso lang, diretso lang.
Hindi, yung truck. Senyasan mo nga yung truck. Hindi makalagpas yung truck eh. Kasya naman, kalapad eh. Kasya na eh. Dumaan na nga yung kotse eh. Diretso lang, diretso lang. Okay, wag mo nang makakawigay. Diretso lang. Okay.
Kasya.
Eh, mga nagiinom ng kape. Ay, nagtatali na po sila. Patayin ko ho muna. Dahil medyo matagal pa yan pagtatali. Mababa muna tayo ulit.
Ay!
Bakit?
Ito ba to?
Hindi, yung tim, tim ano, itaas mo din yung timbangan. Ayan, ilagay mo na rin dun yung tubig. Ayan. Oo.
Hindi nakatasakip-takip to eh.
Baka matapon dyan.
Hmm. Ayan. Ayan. Kalang mo dun. Ayan. Pag ano. Ayan.
Hindi po kasya, hindi na kasya.
Ha?
Puno na nga po eh.
Puro hindi Asia, puro hindi Asia. Kay Mito nga.
Ayan o, Asia yan, kalabaw.
Hindi, yung ano, yung sandaan pa daw, yun, malaki.
Boss, kalabaw.
Putang na.
Alin? Kalabaw. Oh, ayan, yung humihila po ng kalabaw galing sa bukid. Ayan. Sila yung kumukuha ng palay galing doon sa bukid. Tapos iaahon niya rito sa ibabaw ng irrigation. Yan naman po yung ating kinuha. Oh, ayan. Tingnan niyo po yung aking bababaan. Oh. Nasa gilid mismo ng irrigation kami kumukuha ng palay. Oh. Ganyan po kahirap yung aking pagmamaneho. Kumbaga talagang siyempre isisiguro natin lagi yung truck. Baka tayo ay madisgrasya, mahulog.
Timbang sa truck.
Oh. Oh, tingnan niyo po yung parada natin. Oh.
May dala sila timbangan daw.
Hmm. Ayan mismo lang sa gilid. Oh.
Ay, gusto ko timbangan.
Hmm. Kaya kailangan ay siguraduhin. Hmm. Ayan, tatali na sila. Yung taling hindi nakakalagay na.
Ay, pwede. <laughs> Alam mo, hindi na rin tayo mabayaran ng rice mill.
Ha?
Pag di nakakalag eh.
Hindi, pagdating doon, saka na lang kakalagay.
Ah.
Eh, mahirap, baka nananakbo tayo, kinakalag na eh.
Oo, oh, sabagay.
<laughs> Mahirap yun. Kailangan eh, sigurado yung ating ano, tali.
Yan.
Ayan po yung pagtatali.
Okay na, mabagal na tayo.
Hmm.
Di ba tumatakbo ng one twenty yun?
May kargada tayo.
Tumatakbo tayo, twenty.
Okay lang.
<laughs> Eh, ang gusto ni Gia kanina eh. Takbo daw natin eh, twenty lang eh. Eh sabi ko, mga fifty, forty eh. Hindi eka, twenty lang eka kuya. Eh, sigurado ako.
twenty, toasted kami lalo ito sa likod.
<laughs> Bukas ng umaga tayo makararating sa Santa Rosa. Kahit sa Santa Rosa i-deliver natin.
twenty, bukas na darating yan.
Sulutan na yan.
Hmm, mga yun eh.
Hmm.
Tali na yun.
Yan ang mga taling ano.
Aling Mongoloid.
<laughs> Grabe naman. Uh, taling binabayaran.
Napwersa tuloy ako. Putang ina mo.
Oh, ayan.
Papatayin ko yung mga hayop. <laughs>
<laughs>
Dala-dalaw pa yung nasa baba. Tingin-tingin lang ako. <laughs>
Susuko ko nga sana eh. Inisip lang kita yun eh.
Ayun, ayun naman pala. Pinagbigyan ka niya.
Inisip kita kung kakayanin mo.
Oh, ayun, oh.
Isip pa po ito.
<laughs>
Tangin ng pag-iisip yan. <laughs> Oh, naman na. Hindi mo maluhan yung kamada.
Puta baka umiyak yung magkargaan magbaklas niyan.
Ano higpit naman eh, hindi na makahinga.
Pupunit na yung sako niya.
Hindi pa. Hindi, lalim na rin. Hindi gumagalaw.
Wala na, di na kasya.
Hindi, okay.
Ginano mo eh.
Siya, ayun, ibabaw.
Ay, lumulubog na rin to yo.
Oh, yun, yun, yun dyan kanina, yung pamarada tayo dyan yung unahan. Ayun, natin, bumuka yung lupa, oh.
Ito pare.
Isa pa.
Yan. Oh, last na.
Ayan, pagkayari niyan, okay na.
Hindi, okay na yan. Okay na yan.
Tapos na yan.
Syado mo
Dito na lang, dito na lang, dito na lang.
Oh, isa pa raw pare.
Dito na lang sa isa. Isa na lang dito ako. Palawit ni Lubid.
Dito, abot mo sa likod. Dito, dito, dito.
Letter A. Asan? Lubid.
Okay, dito, Bayaw.
Sige.
Hulog mo din eh.
Lang ay madjas eh.
Ha? Ikaw madjas.
Ah.
Hanggang mahulog ka.
Lubid mo, lubid mo dito.
Yung kabila, yung kabila. Yan, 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 yan. Yan.
Ay, gano'n. Oh.
Yan, hindi, beb. Sentro na na lang.
Okay, ito.
Dito, oy. Lang.
Hop, hop, kaya sa awit mo dito.
Hindi kami magbibigti.
Ay, madjas eh. Nakabuhol.
Ayan. Yun. Kilas ng tali, oh. Talagang obligadong ano yan.
Ayaw. May tali.
Kalagin mo.
Okay. Hop, hop, hop. Teka, teka lang.
May tali ba? Ayun.
Dalawa pare, dalawa yung apakan mo, magkabila.
Ayan, oh. Kailangan po kasi ay sigurado ang pagtatali at two hundred twenty-five kaban po yung karga namin na yan. Eh, obligadong ang higpit niya yung nandito sa puwet. Dahil baka yan po ang bumulos. Ayan. Ayan. Isang cross na lang po yan. Ayan.
Ayaw mag-truck seal eh. Dali-dali na mag-truck seal, lapit-lapit.
Parali mo na yung tricycle, oh.
Pare, atakan mo na.
Ganan mo na yan.
May baon ka ng gamit?
Kailalim mo sa...
Bakit?
Eh, siyempre po, pipila tayo eh.
Ah, gano'n? Wala.
Ala daw baon si Kuya eh.
Eh, yan, ano problema yun? Sanay naman.
Ay, pangkain nito.
Ha?
Pangkain natin.
Eh, di hingi ka sa kay boss.
Ano, tawagan mo doon yung motor na pupunta din sa may ano. Oh, sige.
Ulitin natin, eh, tabi.
Motor na lang. Ayun, buri.
Be, nasaan?
Ha?
Buri ka, andyan na sa loob.
Andiyan sa taas.
Oh, nasa loob na.
Yung kalso.
Ang kalso.
Ayun, sa likod ko.
Ito. Sa likod.
Ayan. Diyan sa loob ng timba. Ilagay mo sa loob ng timba yung kalso. Ayan. Uh, go na po kami. At mm, mangyayari niyan ay titingnan kung paano ang style nyo sa pila.
Nabasa nyo lang.
Sige lang.
Sila na, sila.
Ay, go, go na po kami.
Ay, may tali yung sako natin dyan.
Sa taas po, may tali. Bossing, may tali yan.
Itali nyo.
Alin nyo ha?
Okay. Ilagay mo nga kuya yan din sa likod nila para hindi siya kumakalantong. Yeah. Kasi pagtakbo, pagtakbo natin.
Nakalock na po ba yan?
Okay na.
Okay na.
Go na tayo.
Ay, yung ano po, yung maso, monitor.
Tanong mo doon sa
Tignan mo kung saan niya nilagay yung maso.
Bossing, yung maso natin.
martilyo, di maso.
Masito. Baka sa ilalim ng upuan.
Ah. Lalim mo puwas.
Ah.
Andiyan ba?
Sa inyo po yata eh.
O, tignan mo, silipin mo. Hindi ko masisilip eh.
Ay, wala yata.
Ano daw ba?
Kailan lang doon ang upuan?
Diyan nga, sa sa'yo. Doon sa gilid.
Ere, ere.
Bossing! Ay, andyan na.
Ito.
Ay, ay, ay. Sige po.
Okay, ayos na. Go na po tayo.
Go!
So, so hanggang dyan lang po muna at magbabay na kayo.
Oo. Bye-bye.
Bye-bye.
Vlogger.